What's up, everyone? Welcome back again to my YouTube channel. Ngayon, pag-usapan natin ang water refilling station. Paano magsimula ng water refilling station na business? Panigurado, kaya ito yung tanong nyo kasi ito yung nakita nyo sa opportunity na nakita nyo na option nyo. Wala naman masama sa business na naisip nyo kung meron kayong puhunan na malaki-laki na kaya nyo ipatalo. Yung ganitong klaseng negosyo is madaling gawin at madali din gayahin ng iba basta may pera. Pag marami kasi kayo na nagnegosyo ng ganun, mas malaki ang chance na maliit ang kitain mo o wala. Pero sobrang dali na nga nito gawin o simulan, okay? Ang gawin mo is mag-research, mag-search ka lang sa internet, lalabas yung mga ideas o steps sa pagsimula ng ganitong negosyo or business. Meron din naman na mga nagka-franchise ng water refilling station, pero di ko ina-advise na mag-franchise kayo. Kasi kung wala naman kayo pera, sabihin natin, yung ipon mo o back pay mo sa dati mong trabaho, ipaposta mo sa water refilling station na mas maganda. Siguro mag-try ka na lang ng ibang negosyo kasi kailangan nyo muna matuto ng mismong pagninegosyo. Ibig kong sabihin, huwag nyo munang gamitin yung pera na hawak nyo. Okay? Try muna kayo, kumbaga, start kayo sa maliit o kaya wala kayong puhunan, i-start nyo yung pre-sale na skill, okay? Para po, pag nag-fail kayo, makapag-recover kayo agad. At saka yung ipon nyo, andyan yun, okay? Para kapag yung ipon nyo, pwede nyo gamitin na yung talagang gumagana ng business. Okay? Tulad ng lagi kong sinasabi na hindi laging maganda ang pagsimula, okay? Dahil papalpak, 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 papalpak. Yung sa water refilling station kasi, di mo na madadaanan doon yung way ng tamang pagninegosyo. Okay? Yung kada failure mo, eh, may matutunan ka na magamit mo sa susunod mo. Maganda po yun. Pero kung meron ka namang pera, handa kang ipatalo, sige lang. Pero kung wala ka, kahit mag-side business ka muna, okay, wag mo muna ibuhos lahat ng pera mo doon sa negosyo na nais mong gawin. Okay? Kasi, ang tendency niyan, if ever na kumita o pumutok yung water filling station mo, okay, na business, eh tapos na kayo kasi ang laki ng pinusta mo, tapos nalugi ka agad, di ba? Una, malakas, tapos biglang nalugi, tapos ang laki ng ininvest mo, okay, malaking adjustment, okay? Lugi ka agad. At walang balik na maganda sa isip nyo once na matalo o malugi kayo. Maari pa na ma-scam kayo kasi sinunod nyo yung sinasabi nila na dapat ganito, dapat ganyan, eh talagang ubos ka, kukunin at kukunin yung pera mo. At wala talaga babalik sa'yo. Kaya dun ka sa kaya mong munang isugal, mag-try ka muna ng iba, hanggang sa may mga matutunan ka na magagamit mo talaga sa susunod mo na negosyo. Okay? Sa experience ko po kasi, mas maganda talaga na kuwan muna, try muna ng try, okay? Maliit muna, start ka sa maliit, para pag nag-fail ka doon, Recover agad. Okay? Dahil ako po, nag-fail ako ng sobrang laki. Okay? Malaki yung pagkabagsak ko. Kaya sobrang taas ng pagkabagsak ko sa pagninegosyo. Kaya ayaw po natin mangyari yun sa inyo. Kaya andito ako para i-share po sa inyo yun. Okay? Mag-start ka ng business. Okay? Try and try and try and try. Kaya sabi nga nila eh, try and try until you succeed. Okay? Hindi pwedeng magta-try ka ng malaki agad tapos bagsak, stress ka. Okay? Kaya kung sakaling mangyari yon, wala na. Mahirap pa nang makarecover. Okay? Ako kasi, dahil bata pa ako, inamin ko, hindi pa ako hinog that time sa pagninegosyo. Kaya, nagawa ko yun. Pero dahil meron akong Panginoon, okay, andyan siya para magpatuloy. Andito ako para magturo po sa inyo. Okay, dahil naniwala ako sa Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible. Walang imposible sa Panginoon, kahit na malaki yung pagkabagsak mo. Okay? Kaya nawa ay naging blessing sa inyo to at patuloy niyo pong suportahan, okay, yung ating mga nagninegosyo, mga kamag-anak. At susuportahan ko rin kayo, comment lang po kayo. Okay, pwede kayong magpa-promote, okay, sa mga YouTube video natin. Pwede po kayong mag-sponsor po sa ating mga video tutorial. Salamat po sa inyong panonood. Dito muna tayo at susunod kong tatalakay is all about t-shirt printing business. Kaya stay tuned po kayo and see you on my next vlog. Bye-bye po!